Kapitana! Ayun sila, oh!
Nahanap din kita. Banggain mo, patayin mo, sagasaan mo!
Kap, driver ako, hindi ako mamamatay tao!
Ayaw mo, pues ako kaya ko. Papatayin kita, Alma! Papatayin kita! Para sa anak ko, si Alma! Papatayin kita!
Kain muna!
Papatayin mo ba kami? Oo! Papatayin talaga kita tulad ng ginawa niyo sa anak ko. Ikaw? Dito lang pala tayo magkikita, Alma.
Huli ka, Balbon!
Ha? Tapusin na natin to! Alma, hayop ka, matanda ka!
Kapitana, ano nangyayari dito?
Kap! Kapatid, ba't hanggang dito pa naman?
Hanggang dito talaga.
Ano yan? Ano yan?
Kapitana! Kapitana! Kapitana!
Ano ba? Tara na po. Wala akong pakialam kahit na makulong ako!
Kapitana, akala ko ba sa sugod lang? Wala namang ganyanan. Pabayaan mo si Kapitana!
Kawawa ang anak ko eh. Kailangan maparusahan kayo. Kailangan mapatay kita!
Wag! Wag! Wala po siyang kasalanan sa inyo!
Kap, kumalma naman po kayo!
Tama na, Kapitana. Napagbayaran na namin yung mga kasalanan namin. Nadadala ka lang ng emosyon mo.
Kapitana!
Bitawan niyo kasi!
Sa akin, Alma! Lorna! Huwag mo pababayaan na makatakas yan!
Hoy, Alma, dito ka lang ha! Ilabas mo yung anak mo! Yes! Ilabas mo si Elias!
Alma, ilabas mo si Elias!
Diba? Ilabas mo!
Tigilan niyo na kami!
Alam sa amin!
Pare, pare, tumawag ka na nga ng barangay!
Bitawan niyo na kasi!
Tigilan niyo ni Alma! Ano naman ba itong kalokohan to?
Kailangan mahanap ko ang anak ko. Dahil ang binabato sa akin ng kalaban ko, hindi ako pamilyadong tao. Marami akong babae. Pero alam mo, siya magiging alas ko eh. Kapag nalaman nilang may anak ako.
Tama ka. Mas mapapalapit ka sa lahat kapag nalaman nila na ang bayani nila ay isang ulirang ama rin.
<laughs> Kung kinakailangan, halughugin ko lahat ng isla ng Pilipinas. Mahanap ko ng anak ko. Gagawin ko.
Huwag mo nang problemahin yan. Ako ang maghahanap sa kanya. Ang asikasuhin mo ay ang kandidatura mo sa pagkapresidente.
Tumigil ka kung ayaw madamay dito! Pagkatapos ko sa'yo, isusunod ko ang anak mo si Elias!
Kapitana! Kapitana! Kapitana!
Tama na!
Kapitana! Kapitana, ano na naman ba to?
Elias!
Nay, ayos ka lang? Ano? Pinalayas niyo na kami sa palangga. Ano pa bang gusto niyo? Pakiusap naman, no, tigilan niyo na kami.
Kahit sa purgatorio, susundan ko kayo! Dahil sa inyo, nasira ang buhay namin sa palangga!
Salot ka! Salot kayong lahat!
Pinagbayaran namin ang lahat ng kasalanan namin. Tama na!
Kulang pa yon! At maniningil ako!
Kap, huwag niyo naman po sana isipin na kayo lang po yung biktima. Lahat po tayo naging biktima. Kami, kayo. Lahat po tayo.
Saka pa, pilingera ka! Dahil sa'yo, kaya sinugod ang palangga! Dahil sa'yo, namatay ang anak ko! Dapat sa'yo patayin! Dapat mamatay ka! Sinira mo niya!